Sige, magsimula tayo sa isang tanong para sa'yo, para sa ating lahat. Paano kung ang pinakamalaki mong pagkakamali bilang isang leader ay hindi dahil sa may kulang kang ginawa, kundi dahil sobra-sobra yung ginawa mo para sa mga taong dapat ay tinuturuan mo ng gawin yun para sa sarili nila? Isipin mo sandali yung sitwasyon. Abala ka, puno ang schedule mo, ikaw yung go-to person para sa lahat. Pero sa sandaling mawala ka, magbakasyon ka man o ano, magkasakit, biglang nangangapa ang lahat.
Biglang?
Humihina ang buong operasyon. Pamilyar ba?
Oo. Yan ang tinatawag sa mga materyales na fragile growth. Marupok.
Yon. At yan ang pag-uusapan natin ngayon, itong ideya ng leadership multiplication. Ang sentral na konsepto na galing sa mga babasahing tiningnan natin ay ito. Ang tunay na trabaho mo ay hindi lang ang paggawa.
Kundi ang paglikha ng mga bagong tagagawa.
Exactly.
At hindi to usapin lang ng simpleng delegation, di ba? Tatalakayin natin kung bakit to sobrang mahalaga, lalo na sa panahon ngayon. Titingnan natin yung simpleng framework na Trust, Teach, Multiply. At ang goal dito ay hindi lang para maging mas epektibo kundi para maging isang leader ka na nagpaparami. Na yung epekto mo magpapatuloy kahit wala ka.
Simulan natin sa isang konsepto mula sa sources mo na talagang tumama sa akin, yung tinatawag na quiet crisis. Ito yung pakiramdam na on one hand, successful ka. Pero sa kabilang banda, parang nakakadena ka sa trabaho mo.
Oo, yung mga leader na sa sobrang galing, sila na lang ang nakakaalam ng lahat. At sa huli, sila yung pagod na pagod.
Nagiging irreplaceable sila. Na sa unang dinig, parang ang ganda, di ba?
Parang compliment na halimbawa na sigurado ako, pamilyar sa marami. Halimbawa yung founder na lahat ng magagandang ideya nasa notebook lang niya.
Walang ibang nakakaalam.
Walang iba. O kaya yung sa ministry, yung worship leader na siya lang ang marunong magpatakbo ng soundboard.
Oo, at ang resulta niyan, yun na nga, yung tinatawag na bottleneck. Lahat ng desisyon, lahat ng critical na gawain, sa iisang tao lang dumadaan. Pero hindi lang yan ang epekto, di ba? May mas malalim na problema to.
Exactly. Kasi ang mas malaking problema, nagkakaroon ng kultura ng dependency. Nasasanay yung mga tao na laging may sasalo sa kanila.
Laging may hero.
Laging may isang hero na aayos na lahat. So pag umalis yung taong yon, hindi lang skills yung nawawala. Nawawala yung buong institutional knowledge. At pati kumpiyansa ng team. Ikinumpara pa nga yan sa Parable of the Talents, na yung leader na nagtatago ng kaalaman at hindi ito ipinapasa, para siyang yung lingkod na ibinaon yung talento.
Isang pagkabigo.
Oo, isang pagkabigo sa stewardship.
So kung ganito kalaki ang problema, bakit parang mas apuradong to ngayon? Binigyan diin sa mga materyales mo yung tatlong malalaking dahilan. Una, yung bilis ng pagbabago. Grabe, yung technical skills na alam mo ngayon, baka bukas luma na.
Luma na.
Kung hindi ka magtuturo sa iba, buong team mo ang mapag-iiwanan.
Tama. Pangalawa, yung tinatawag na operational risk. Sa simpleng salita, single point failures. Yun yung sinasabi mo kanina.
Ah, okay.
Kung iisang tao lang ang may hawak ng susi, paano kung magkasakit o mag-resign? Delikado. At yung pangatlo na para sa akin pinakamahalaga ay yung hinihingi na ng bagong henerasyon.
Oo, ito yung tungkol sa mga Gen Z at millennials. Hindi na raw sila kontento sa kultura ng, ano, bahala na o sink or swim?
I would even add to that, hindi na lang nila ito hinihingi. Ito na yung base expectation nila.
Ah, okay.
Sa isang pag-aaral na binanggit dyan, yung number one reason daw kung bakit umaalis ang millennials at Gen Z sa trabaho ay lack of development opportunities. So hindi na to nice to have, isa na tong retention strategy.
Kung hindi mo sila tinuturuan, aalis sila.
Ganun kasimple, aalis sila.
At dito may isang idea sa mga materials mo na parang baliktad sa lahat ng natutunan natin. Ang goal mo daw ay maging replaceable on purpose. Sa unang dinig, parang nakakatakot, di ba? Bakit mo gustuhin maging replaceable?
Parang mali.
Pero yun pala yung susi.
Yun yung mindset shift mula sa tanong na paano ako magiging kailangan patungo sa paano ko gagawing kailangan ng team ko. Kasi kapag sinadya mong maging napapalitan, pinalaya mo yung sarili mo para sa mas malalaking bagay at kasabay nun, pinapalakas mo ang buong organisasyon.
So hindi na to tungkol sa'yo, kundi tungkol na sa legacy. Survival.
Yun.
Okay, so kung malinaw na yung problema at yung urgency, anong solusyon? Dito na papasok yung pinaka-core idea sa mga babasahin na binigay mo. Isang blueprint na sobrang simple. Trust plus teach equals multiply. Magtiwala, magturo, magparami. Unahin natin yung trust. Bakit yun ang pundasyon? Bakit hindi pwedeng magturo na lang agad?
Magandang tanong yan. Kasi ayon sa mga materyales, kung walang tiwala, lahat ng ituturo mo ay papasok bilang utos o kritisismo, hindi bilang isang investment.
O kritisismo?
Yung tiwala, yung psychological safety, yon ang nagbubukas ng isip at puso ng isang tao para tumanggap ng turo. Kung wala yan, parang nagtatanim ka sa semento. Yung pagsasabi mo ng, naniniwala ako sa'yo, kaya mong matutunan to, at okay lang magkamali. Yun yung tubig na nagpapalambot sa lupa.
Gets ko. At pagkatapos ng tiwala, doon palang papasok ang teach. At hindi lang to basta lecture, no? May binanggit ditong layered methods.
Oo, hindi to one-time event. Proseso to.
Nariyan yung pagmamodel, kung saan pinapanood ka lang niya, tapos may coaching, ginagawa niya pero ginagabayan mo, tapos yung pag-correct, kung saan hinahayaan mo na siya, tapos feedback ka na lang. Hands-on talaga.
So parang I do, we do, you do?
Yun. At ang huling bahagi, ang multiply. Ito yung madalas nakakalimutan.
Ito yung pagbibigay na ng buong ownership pero may isang crucial na element dito, di ba? Hindi lang natatapos sa pagpasa ng gawain.
Tama. Ang tunay na multiplication nangyayari kapag yung taong tinuruan mo ay nagtuturo na rin sa iba.
Ah, doon lang.
Doon lang kumpleto yung cycle. Kasi kung huminto sa kanya, ang nalikha mo lang ay isang competent na follower. Magaling yun, pero hindi yun multiplication.
Ang goal ay leader na gumagawa ng ibang leaders.
Yun yun.
Grabe! So itong triad of multiplication, trust bilang lupa, teach bilang istruktura, at multiply bilang ani. Sobrang linaw ng analogy. At binibigyan din sa sources mo na si Jesus mismo. Ganito ang ginawa niya. Nagtiwala siya sa mga disipulo bago pa man sila maging handa.
Ito yung isa sa mga pinaka-counterintuitive na aral dito eh. Yung prinsipyo niya, hindi kapag handa ka na, saka kita ipadadala. Kundi habang humahayo ka, magiging handa ka. Yung tiwala at responsibilidad na binigay niya ang nagpapabilis sa pag-unlad nila. Ipinadala niya sila na may otoridad kahit hindi pa perpekto yung kaalaman nila.
So tiwala muna bago competence.
Nauuna ang tiwala.
Okay? Para mas maging malinaw, pag-usapan natin yung mga kwento sa kasulatan na ginamit sa sources mo. Unahin natin si Moses at Joshua. Hindi lang to simpleng, "Okay, Joshua, ikaw na ang susunod." May isang detalye doon na sobrang importante. Sinasabi na isinama niya si Joshua sa tent of meeting. Anong ibig sabihin yan?
Ibig sabihin niyan, nakita ni Joshua hindi lang yung public-facing na leader na nagbibigay ng utos. Nakita niya yung leader na nagdarasal, yung leader na humihingi ng gabay, yung leader na bagsak sa harap ng Diyos.
Ah, yung behind the scenes.
Oo, ang ipinapasa pala ay hindi lang strategy at skills, kundi yung mismong source code ng pamumuno ni Moses, yung relasyon niya sa Diyos. Yun yung sinasabing leadership is caught as much as it is taught.
Nakita niya yung pagkatao sa likod ng posisyon.
Ganon din ang pattern kay Elijah at Elisha. Nung humingi si Elijah ng double portion, hindi raw yun simpleng paghingi ng mas maraming kapangyarihan.
Akala ko yun yun.
Akala ng marami, sa kultura nila, ang double portion ay para sa panganay.
Ito yung mana, yung pagpapatuloy ng pangalan at legasiya ng ama. Ang hinihingi ni Elisha ay hindi magic powers. Hinihingi niya yung espiritu, yung pagkatao, yung spiritual DNA ni Elijah.
Gusto niyang maging tagapagmana ng misyon.
Yon, dito natin nakikita yung pagkakaiba ng instruction na pagtuturo ng info at impartation na pagpasa ng pagkatao.
At syempre, ang pinakamodelo, si Jesus at ang 12. Yung strategy niya, mag-focus sa iilan para maabot ang marami. Malinaw yung cycle niya. Teach, show, send, correct, at empower.
At ganun din si Paul kay Timothy. Ang layunin niya, hindi lang magtayo ng mga ministry, kundi lumikha ng mga kilusan, movements, na kayang tumakbo kahit wala na siya.
So yung common thread sa lahat ng ito.
Ay yung pagpasa ng otoridad. Hindi lang kaalaman, hindi lang nila sinabi, ito ang dapat mong gawin.
Anong sinabi nila?
Ang sinabi nila, gawin mo ito at binibigyan kita ng kapangyarihan at suporta para gawin ito sa paraang sa tingin mo ay tama. Yan yung nagpapalaya sa mga susunod na leader para mag-innovate at hindi lang basta kopyahin ang nakaraan.
Okay, grabe. Ang ganda ng mga prinsipyo. Pero gawin nating mas practical. Dito na tayo sa action plan. Kasi nag-aalok yung source mo ng isang template, yung 7-step skill transfer plan. Ito yung pwedeng-pwede mong kopyahin at gamitin agad. Pero habang binabasa ko to, ang unang pumasok sa isip ko at sigurado ako sa isip ng marami, saan ako kukuha ng oras para gawin lahat to?
At yan mismo yung tinatawag na tyranny of the urgent. Yung pakiramdam na mas mabilis kung ako na lang ang gagawa.
Oo, totoo yan.
Ang sagot ng materyales mo dyan ay simple pero mahirap gawin. You don't find time, you make time. Yung oras na ilalaan mo sa pag-mentor ngayon, yan yung oras na mababawi mo 10 beses pa sa hinaharap.
Investment, hindi gastos.
Investment. Tingnan natin yung mga hakbang para makita kung gaano to ka-doable.
Sige, step 1. Tukuyin ang skill at ang layunin. Ano bang eksaktong ipapasa at ano ang itsura ng tagumpay? Kailangan sobrang specific. Halimbawa, pag-set up ng technical equipment para sa Sunday service.
Malinaw?
At ang layunin, kumpleto at tested ang sound check 30 minuto bago magsimula ang serbisyo.
Mahalaga yung clarity dyan. Hindi pwedeng turuan mo siyang maging magaling sa tech.
Masyadong malawak.
Masyadong malawak. Step 2, imapa ang mga sub-skills. Hati-hatiin yung malaking skill sa mas maliliit na parte. Halimbawa, sa sound setup, may pag-on ng system, pag-check ng baterya ng mics, pag-adjust ng basic levels.
Step 3. Pumili ng mag-aaral at magtakda ng timeline. Sino yung tuturuan, yung may potential at gusto, at gaano katagal ang proseso. Mahalaga yung timeline para may accountability. Tapos, step 4, pumili ng paraan at mga milestone. Paano mo ituturo?
Gagamit ba ng shadowing, hands-on, etc.? Ano yung mga checkpoints?
At dito na papasok yung crucial part. Sabi mo, step 5.
Oo, magtakda ng objective na sukatan ng kahandaan. Paano mo malalaman ng walang duda na ready na siya? Dito maraming leader ang nagkakamali, umaasa lang sa pakiramdam.
Parang kaya na niya.
Oo, parang kaya na. Sabi sa source mo, dapat objective. Halimbawa, kailangan makumpleto niya ang buong setup ng tatlong beses na sunod-sunod ng walang tulong.
Walang hulaan.
Walang major na issue, walang hulaan.
Gusto ko yan. At yung huling dalawa, tungkol sa pagpapatuloy. Step 6, magkaroon ng feedback loop. Regular na 15-minute debriefing. Anong naging tama? Anong pwedeng i-improve? At step 7, ang pinakamahalaga sa lahat. I-release at i-multiply.
Ayan.
Ibigay ang buong responsibilidad at heto yung susi, at asan siyang pumili at magturo sa isa pang tao sa loob ng 90 araw.
Diyan nagkakaalaman. Maraming leader ang humihinto sa step 6. Nagde-delegate sila pero hindi sila nag-multiply.
Ah, okay.
Ang step 7 ang nagtitiyak na iikot yung cycle. At para masukat ang tagumpay, may mahalagang paalala sa mga materyales mo. Huwag daw sukatin yung pagiging abala mo, yung business mo.
Anong susukatin?
Sukatin ang kahandaan, yung readiness ng iba.
At meron pa silang multiplication indicator, di ba?
Oo, ang tunay na sukatan daw ng tagumpay mo bilang multiplier ay ito. Ang bilang ng mga bagong taong naturuan nung bago mong leader sa loob ng 90 araw.
Wow!
Ito yung pruweba na yung kaalaman, dumadaloy, hindi naiipon. Ito ang nagpapatunay na hindi ka lang lumikha ng isang follower, kundi ng isang multiplier.
So, para i-recap, ang buong pinag-usapan natin ay umiikot sa pag-alis mula sa pagiging isang bottleneck na nagpapabagal sa lahat patungo sa pagiging isang multiplier na nagpapabilis sa misyon. Nakita natin yung blueprint na Trust, Teach, Multiply at yung napaka-practical na 7-step skill transfer plan na pwedeng simulan kahit bukas.
Ang pagbabago sa pananaw, malinaw, mula sa pagiging isang celebrity leader na sentro ng lahat ng atensyon.
Ang trabaho mo ay hindi ang maging bida sa kwento ngayon, kundi ang maging tagapaghubog ng mga bida para sa mga susunod na kabanata.
Bilang panhuli, iiwan namin sa iyo ang isang tanong na mula rin sa mga materyales na ito para pagnilayan mo.
Ang pamumuno daw ay hindi nasusukat sa kung ano lang ang nagawa mo. Nasusukat ito sa kung ano ang nagpapatuloy kapag wala ka na.
So, ang tanong ay ito. Ano kaya ang isang critical na skill sa team mo ngayon na kung maipapasa mo sa dalawang tao sa loob ng susunod na 90 araw ay radical na magpaparami ng inyong kakayahan, misyon at impluensya?